Viral nga ngayon itong si Nikola Jokic dahil sa ginawa niya matapos matalo sa Wolves sa Game 6 at natambakan. Well, bago yan pag-usapan muna natin ang isang magandang ginawa muna neto nga ni Nikola Jokic during the game number 6. Nang dahil sa laban nga nila noon ay itong si Anthony Edwards ay meron ngang hindi magandang nangyari sa kanya kung saan parang na-injured nga siya at hindi maganda ang kanyang pagbagsak at talagang parang in pain nga itong si Edwards. And then mga idol, makikita nga natin dito si Nikola Jokic na chinek, lumapit dito kay Edwards, parang tiningnan kung okay ba nga lang. At ang kanyang gesture niya ganyan mga idol ay kinatuwa nga ng maraming Wolves fans. Yes, magkaaway nga daw sila ngayon nang dahil sila ay magkalaban dito sa second round, pero big respect nga daw kay Nikola Jokic dito. Nakita nga daw ito ng mga Wolves fans at talagang kudos nga daw at big respect dito nga sa ginawa ni Jokic na pag-check dito nga sa kanilang superstar na si Edwards. At ngayon ay atin ang pag-usapan itong dahilan kung bakit nag-viral nga itong si Nikola Jokic matapos nga nilang matalo sa game number 6 at matambakan ng Minnesota Timberwolves. Well, maaga kasing sumuko ito nga si Coach Mike Malone and for a good reason nang dahil tambakan nga sila ng 30 points in the fourth quarter kaya't pinagpahinga niya na ang kanyang mga superstar pati na rin syempre si Nikola Jokic. And then matapos nga siyang paupuin mga idol ay makita nga natin dito si Jokic na hindi nga umupo at talagang nakatayo nga lang on the side of the court malapit sa kanilang bench at parang tinititigan ang nangyayari sa court. And well mga idol, ito nga'y sinabi ng mga fans na parang pagpapakita nga daw na itong si Nikola Jokic ay talagang namang hindi nagustuhan ang kanilang naging pagkatalo dito nga sa Wolves this game number 6. Very embarrassing loss, umabot pa nga sa 50 puntos ang tambak sa kanila. At sa pagka-viral ngang ito mga idol ay umabot na rin ito sa ESPN at may sinabi nga si Stephen A. Smith patungkol nga dito. Pakinggan natin yan saglit.
Was standing up and he was just staring at them. And he had that look on his face like, I'm going to get you, I'm going to get y'all. I'm going to get y'all. It was one of those looks, you know what I'm saying? I mean,
So ang interpretation nga at ang dating sa mga fans pati na rin sa mga analyst ng ginawa ni Nikola Jokic ay this is a look nga daw na parang pagsasabi ni Nikola Jokic na babawi kami. We will get you back. At sabi nga't komento ng mga fans, ito nga daw si Jokic about to drop 79, 34 and 65 in game number 7 at nag-uumpisa na nga daw itong si Jokic na mag-care about basketball. At yung tayuan nga daw ni Nikola Jokic ay para pagsasabi niya, finally, a worthy opponent. So definitely mga idol, dama na ng maraming NBA fans ang excitement ng parating na game number 7 nga natin between the Denver Nuggets at pati na rin Minnesota Timberwolves. At ito nga si Anthony Edwards ay merong prediction about sa mangyayari sa game number 7. Pakinggan nyo itong kanyang mga sinabi habang siya'y mic'd up.
It's going to be the greatest Game 7 of all time. The greatest Game 7 of all time.
Pero anyways ga mga idol, sino sa tingin nyo ang mananalo this game number 7 at uusad sa West Finals? Ito bang Nuggets or ang Timberwolves nga? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.